So dito rin di mabibili yung mga ayan uh, bilihan ng mga pangpasalubong ng mga tsokolate. Dito po yan sa Alcobar. Yan po yung bus station. Pwede kayo dito. Yan dito yung kayo mamimili ng maraming pangpasalubong. Ayan dito sa loob. Ang daming mga pangpasalubong ng mga dates, tamar, mga tsokolate dito. So ibibang nationality po yan nandito. Hello. So yan. Yeah. Yung mga chocolates na per kilo. So, ibang nationality po na nandito. Makawaw. So, dito pa yan sa Alcobar. Pag nandito kayo, yan. So, iba ba yung mga nationality nandito. Ito yung mga bilihan ng pangpasalubong na pasok sa ating mga bulsa. Yan, dito. Itong dami dito. Dito kasi ang bilihan ng mga pasalubong na mura lang. Pag nandito kayo, talagang wow. So... Ito po yun, ha, oh, dito. So, yan. Dito ito sa, salabas. labas. Papakita ko sa inyo kung saan ma to tayo maglaba. <laughs> Ayan, dito rin sa al Alcobar, Saudi Arabia. Ayan. Diyan po yung tulay ayan dyan po yung bus station Romania Mall so dito kayo mga kawaw ang dami nyong mapamabilihan ng mga pangpasalubong ng mga chocolate so dito naman po yung bus station so pag dito kayo sa may bus station pwede kayo pumunta dito ayan again. Ayan, yung sakaya ng ayan, yung bus papuntang ayan, bus station may puntang Dumam, Pojing Cobar, iikot kay diyan 350 per. Ayan, bawat sakay diyan mga kawaw. So, yan. So, diyan yan dito. Thank you. Yung kaibigan na-victima na. Dito. yung tulay. Yan dyan, yung Romania Mall. So tara. Papakita ko so, sa kapag nandito naman kayo sa kabila. So marami ding Pilipino mga uh, pumupunta dito. Guys. Ayan. Dito yung mabibili yung mga pangpasalubong na tsokolate. So this time, yan sa so Sun City Sunlights. Ayan dito, yon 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 So marami ding Pilipino dito na bumibili yan. Yan papasok kayo dyan, dyan yung murang pangpasalubong So dito magkatabi-tabi lahat yung hilira na yan Kung gusto nyong puntahan nito, yan dyan po Ayan yung pong, ayan tulay na yan Tandaan nyo yan, yan yung Romania Mall Dito kayo pangtabi-tabi pag nag-ikot kayo So yan po yung papasok kayo dito So yan ang bilihan ng mga pangpasalubong ng tsokolade Tara! Okay dyan ito so, yan dito yung mga bilihan ng mga pang sabasalubong na tsokolate Ayan mura lang Puso so, yan yung mga so, Yeah. <laughs> yung mga mga so, na mura lang dito dito pa yan sa Alcoba sa Sun City so pag dito kayo kasi mga kawaw so dami nyo mapabibili dito so tara iikot kayo dito sa isang uh, store na to ang um, dami murang tsokolate ayan napasok sa ating mga budget ng mga Pilipino ay hindi lang pang Pilipino, hindi lang pang pakargo may ibang pasalubong may pakargo din dito na chocolates, nuts, mga chocolate na nakakaiba. Na, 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 so wow na wow, this is Wow TV. So dito tayo sa Alcobar, Saudi Arabia. Ito yung mga chocolates, may iba-ibang chocolates na, na, na dito. So pag nandito kay talagang pasok sa bolsa natin at mga mga Pilipino na pangpasalubong natin. So dito po yan sa Alcobar. So sa lahat ng mga OFW, saludo po ako sa inyong lahat. Sa lahat na lahat ng mga OFW na ng W na naghirap, ayan, bumili ng pangpasalubong para sa mahal sa buhay natin. Yan, o, yan yung mga dates naman o tamar. Yung, ayan, may iba-ibang flavor, iba-ibang di ano na siya dito guys. Kay... So, dapat karami dito. Yan. Yan yung mga tsokolate din dito. Tara. Ayan. Pag napunta kayo dito, tagang wow na wow to dito mga kawaw. So, dito naman, yung mga tsokolate na per kilo. Yan yung per kilo na chocolates is nang dito na din. May 25, may 35. Ayan. So, dito. Ayan. Yan siya guys yung ibang flavor so 25 reals may 25 may 45 okay may 45 reals dito na sarap ng mga niyo papasalubong na ito so pag dito kayo wow na wow this is Lawrence TV ayan dito tayo sa Saudi Arabia ayan tara ikutin natin yung Alcobar tara ito na yon mga chocolates na lang dito ang sarap na mga pangpasalubong na bilihan dito mga ka-wow to mga mabait yung mga staff na nandito so yan iba ibang uh, chocolates nandito kung gusto nyo uh, tamar may tamar din dyan so dates yes Day. okay papakita natin yan oh. yan, yan may 40 reals yan Toblerone, toblerone isang pack na yan yung Toblerone na ito yan, meron din. 40 riyas lang din. May 5, 7 riyas. Iba-ibang flavor. So, this time. Yan, oh. Yan, yan. Sa mga nagtatanong kung saan, tara. Ipapakita ko sa inyo. So, ayan. Ito po yung Alcobar. Okay. Yan. Yan yung tulay na yan. Yan yun po yung ra Napaka sa trademark po yan dito. Yan yung podium, yan po yung Romania Mall. So, pag dito kayo at ikot kayo dyan, pupunta kayo dito mga kawaw. So, yan po yung bus station. Ayan, 350 lang po yung bayad dyan pag sumakay kayo. Tara! So, yan. So, dito, iba-iba yung mga nationality na, na nandito tara pupunta tayo sa Maramaniya Mall pag dito kayo pumasyal sa so dami kayo mapasyalan dito iba ibang nationality yung na nandito makaw yan chocolate so ngayon weekdays yan, yan yung podium yes ayan dito naman po ang ano dito yan sa Aramania Mall Alcoba Saudi Arabia oh. So dito yan So dito din may mga damitan, may bibili ka ng damit. Okay, dito yung bus, ayan ay sa kaya ng bus papuntang ikot iikot sa buong Saudi Arabia, Al Kubar. So yan yan po. Dito naman sa unahan, uh... Diyan po yung Ramania Mall. So, papasok kayo dito. So, diyan kayo papasok. Kaya, ano, papasok kayo diyan. May mga pagkain din diyan. So, dito yung mga bilihan ng mga rilo. Okay, nandito din yan. So, may bus station. So, may Alcubar So, so yan. <laughs> so, dami ding Pilipino dito. So, ngayon hindi weekend. So, weekdays po siya. So papasok tayo dito. Dito na naman. O di ba? Dami tayong mapasukan ng mga bilihan ng chocolates. So ito 'yon. 'Yan mga tsokolate. Lahat ng mga chocolates nang dito na. May per kilo, may mga may dry fruits. At dito, wow na wow. mayan per kilo na chocolates mayroon din dito. So, yan, busy-busy, my friend is busy. So yan po yan guys So dito yan sa Alcobar, Saudi Arabia Kung pupunta kayo dito talagang puntahan nyo na at pasyalan nyo to So ang dami kayo mabili dito Okay Tara Iikot tayo uh. Yan, yung bus station Yan yung tulay Yan, makatabi-tabi lang yan siya dyan dito And, Dito tayo Ito naman ano punta tayo dyan sa kabila yan yung Romania Mall. Ito na yun yung parang Divisoria. Pasok kayo dyan. Nandiyan yung mga Pinoy Market. Kabayan Store. Nandito. Tara. Ito naman dito. May mga damitan din. Ayan yung Alcobar, Saudi Arabia. Yan yung Romania Mall. Yan dito yan o. Oh. Pakita ko sa inyo. Yan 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 yun. Yan yun yung tulay. So dito maraming Pilipino kasi pumupunta dito kasi may bilihan din ng mga pagkain Pinoy na nang dito mga -wow. Sa loob nito talagang wow na wow. Yan. Iba ibang nationality yung nandito. dito. Punta tayo sa kabila. Oh, may bi. Yeah. Yan yung, yung Alcobar, yan yung, yung Ramania Mall. So dito kay sa may Ramania Mall, dito nyo makikita ang napakaraming Pilipino. So this time papakita natin yan po uh, yung Ramania Mall sa taas niyan. Tingnan niyo mga oh, daming Pinoy diyan. So papasok tayo dito da So ngayon, sa ngayon, under renovation yung harapan kasi parang may inayos. So dito tayo papasok. Tara! Yes. wow no wow this is Renz a.k.a. Wow Renz TV thank you so much ayan sa so lahat na nanood dito po tayo sa Ramania Mall bye bye yan yung pinakamagandang lugar na maraming Pilipino na mamasyal dito bye bye